Good afternoon guys. Welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. Uh, ngayong hapon, tapos na tayo sa ating paglilinis. Hindi tayo pwedeng mag-video doon sa mga kwarto nila. Bawal tayo doon. Dito lang tayo pwede sa kusina. Uh, ngayong hapon, para sa kanilang dinner, magluluto tayo ng uh, pork ribs barbecue. At uh, bumili na ako kanina. Bago ako umakyat, bumili rin ako ng McDonald's para sa dalawa. Hindi kumakain yung dalawang mga bata eh, ng mga ganung pagkain. Kaya bumili na lang ako ng McDonald's sa kanila. Uh, chicken nugget, tsaka hamburger kay Lisa, tsaka kapol. Okay guys, mag-start na tayo. Muna tayo ng pangrab sa pork ribs. Ayan, ilagay lang tayo ng dalawang kutsarang garlic powder. Garlic powder, dalawang kutsarang paprika, dalawang kutsarang brown sugar, at brown black pepper. Okay, so natin mix, haluin lang natin yan. Yung nilagay kong paprika, yung smoke, para may amoy siyang smoke. Yan guys. Yan yung alisin niya. Yan. Yan. Madali lang alisin yan. Parang plastic yan. At saka isa pa para madaling lumambot yung ating karne. Okay? Irarap natin ngayon yung ating ginawang ano, pangrap sa ano.
Okay. Huwag natin tatakpan yan. Yan. Isa pa. Lalagyan natin ito ng isang oras na kalahati. Sasalang ko na to. Ayan. one eighty. Yan guys, uh, nasundo ko na yung bata. Gagawa muna tayo ng prep. Ito yung ginawa ko kahapon na hindi ko tinapos. Nilagay ko sa ref. Tatapusin na natin to dahil bukas hindi na to pwede.
O, to nga to. What do you want?
I want diner.
Et si c'est elle, euh, elle s'occupe de la euh, deux jours avant. Donc en fait, c'est elle qui payer son propre et c'est moi qui
Euh, trois heures, c'est bien, ça te va? Ok. Bisous, bisous. Bisous. Ouais, chérie, donc j'ai cinq mille cinq cent soixante-huit et je leur parce que à la base, j'ai dit trois cent cinquante euros pour le parking, ça fait quatre quatre trois cent quatre-vingts. Bah, moi, je vais payer deux cents euros pour le parking. Voilà, donc en fait, oui, c'est ça. cinq mille six cent vingt, un truc comme ça, non? cinq mille six cent vingt dans ma poche. Voilà, donc là, c'est bon. Ça va. Avant, c'était six mille sept. Bah, direct dans ma poche, c'est un peu cher. Bon, c'est pas grave, je vais faire euh, quatre de deux ou trois mois. Parce que là, il n'y a aucune touche, hein. Il n'y avait que elle. Non, là, si elle me loue le quatorze, euh, genre, je peux vas-y, peut-être une journée, même pas. Même pas. C'est la limite. Je regarde dès que je le dix-huit, ça c'est fini. Et je vais louer en juin ou peut-être en septembre, tu vois. Euh, de la chambre d'hôtel. Bah ouais, euh, je dois payer l'agence, donc c'est un mois et demi. Non, elle, alors, elle, elle doit payer euh, un mois ou je sais pas combien. Et moi, de mon côté, je dois payer un mois et demi l'agence. Bah si, c'est comme ça. Et par exemple, ta sœur, elle, elle donnait l'exclusivité à la nana. Et
Okay guys, tapos na naman ang ating work. At uh, kukuha lang tayo ng gamot dito sa pharmacy. Pharmacy, kukuha tayo ng gamot para sa misis ko. At uh, puntahan ko siya nasa hospital kasi misis ko. Okay guys, uh, may papakita lang akong papel at saka yung karta vital niya. Uh, mabibigyan lang tayo ng gamot. Libre lang yon. Okay na guys, nakuha ko na yung mga gamot. Ah. Pharmacy, kinuha lang yan. Ngayon pupunta tayo ng uh, metro. Metro station, uh, bibili tayo ng ticket para makasakay tayo ng bus. Ay, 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 ay. Rush hour ngayon. Kaya maraming tao. Chanel. Tinda ng Chanel. Chanel pabango. Yung mga Chanel pabango. Ayan. Walang presyo. Walang presyo nakalagay. Ilang M L kaya yan? King Combo. Punta tayo ng metro. Tayo, at tumigil siya doon eh. Dito tayo bababa. Bibili tayong ticket sa bus. Wala ta kasi yung bari barya. Card ang babayad ko. Hindi pwedeng, pwedeng magbayad ng card sa ano, sa uh, bus. Guys, nakabili tayo ng ticket. Dalawang ticket. Pauwi, ah, papunta at pabalik. Tingnan tayo kung may bus fifty-two. Nakita ko doon kasi twenty-four minutes. Yung thirty-two, ten minutes. Doon tayo sa thirty-two. Pero titingin muna tayo dito ng ano, yung fifty-two. Baga mali lang yun.
Ayan guys, oh. twenty-four minutes. Dito tayo sa thirty-two. Para sa terminus ng one two three. Doon tayo sasakay. Parehas din yun. Ang tinitingnan ko kasi yung, kung sinong mauna. Wala na si David. Dito tayo sa ano. Dito tayo sa thirty-two. seven minutes na lang. Ano. Bus thirty-two. seven minutes. Bago dumating ang bus.
Porte d'Auteuil.
Terminus, nous vous invitons à descendre. À bientôt sur les lignes R A T P.
Bonne soirée, merci. Hindi ko naabutan yung one two three. Ah, alis na. Sayang. Hintay tayo. Hintay tayo ng one two three. Walang bus pa naman nakastop doon. Di bale, five minutes lang naman tayo maghihintay. May darating na rin. Itong lugar na to, Porte d'Auteuil. Doon sa kabila, Porte Molitor. Ayan, papuntang ano yan, malalayo. Ito, Paris pa rin to, Paris pa rin. Paris sixteen. Ito, metro dito, ayan. Metro Line ten. Doon sa kabila, Metro Line nine. Doon. Nakasakay na tayo. two minutes pa.
Muna. Sama ulit kayo sa pamamasyal ko guys ha.
Porte Molitor. Rose.
Madilim dito sa lugar na to, walang ilaw. Dapat doon sa gitna merong ilaw yun oh. Kaso wala. Ayan, paikot yan eh.
Buti nagtanong ako kasi bibili na ako ng kalahating kilo ng
Ayan. Doon tayo
Gambetta.
maliliit. Wala pa malaki.
liliko sa may kanto na yan.
Malaki, tapos uh, medyo sa, hindi ba yung nakapag-uwi ano, medyo kuha na ako. Sige po.
Oh, sige, ingat.
Pare po.
Okay, kain ng marami para bawi. <laughs> Okay guys, dito na ako. At papasok na tayo sa loob. Pauwi na tayo guys. Yan o. Maghihintay tayo ng bus doon sa labas. Yan o. Diyan ako pumunta. Galing. Yan guys, padating na yung ating fifty-two. Doon yung babas at may tapat namin. Malapit sa amin.
Friedland.
Tawid tayo. Dito na ako guys sa uh, lugar namin. At uh, maglalakad lang tayo ng mga siguro mga limang minuto. Diyan tayo sa may gate. Itong lugar na to, to hotel to, five star hotel. May mga nakaparking yan, mga guest yan. Minsan may nakaparking dyan, mga Ferrari, mga, mga artistang pumapasok. Diyan, hotel yan. Dito na ako guys. Ayan, mga buti rito ako, uh, secure. Meron tayong, may sarili tayong gate dito. Papasok dito. Hindi sila basta makakapasok dito. Pwera na lang yung mga may nagtatrabaho sa loob. Ayan. Yung mga kotse nakaka-secure dyan dyan. Dito na ako paakyat. At uh, nandito pa lang ako sa ano, second floor. Ah, guys, dito na ako. At uh, magbubukas lang tayong pintuan. Oh, namatay ilaw. Patay ang ilaw. Automatic kasi yung ilaw rito, siguro may mga ten seconds or five minutes bago mamatay ang ilaw. Ang pagpasok natin, wala ring ilaw. Kaya magsisindi pa tayo ng ilaw. Okay guys. Ayan. Dito na tayo. Okay guys, hanggang dito na lang ang video. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Thank you for watching. Good night and God bless po. See you tomorrow and see you next upload. Bye bye.